Hello guys! Kain tayo ng hapunan. Meron akong dalagang bukid. Ayan, pinirito ko. Saka talbos ng kamote. Ayan. Di ko na siya hinalo sa suka. Tapos may ginawa kong sawsawan dito. Okay, kain tayo. Dinamihan ko na yung kanin ko para lumamig sa plato ko. Kasi ang init. Sawsaw natin dito. Kasama ng talbos. Lagyan natin ng kamatis. Ayan, magkamay na nga lang ako. Tapos sabay subo. Ako lang kakain, guys, kasi yung asawa ko nabusog sa sopas. Ayaw niyang kumain ng hapunan. Sopas ang kinain niya. Kaya ako nagsaing ako. Kasi hindi ako satisfied pag sopas lang kainin ko. Talbos. Tapos lagyan natin ng kamatis. Mas maganda palang ano, hindi siya titimplahan, hindi siya ibabad sa suka kasi nag-iiba ang kulay niya pag binabad sa suka. Separate na lang tayo ng sawsawan. Ang sarap nitong dalagang bukid na isda kasi sariwa. Ano lang bili ko nito? 200. 200 lang piraso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na piraso.
Tapos itong talbos, galing to sa tanim ko. Ang init ng kanin. Masarap pag sariwang isda, no? Manamis-namis. Masarap ng ano, sariwa, ano tawag ito, dalagang bukid kasi hindi siya matinik. Ang talbos ni Weng. Ang sarap-sarap. Lagyan pa natin ng isda. Kanin. Buti na lang may isda pa pala ako sa ref. Pero mabubuhay na rin ako, guys, pagka kahit ganito lang ulam ko. Talbos lang. Bites na yan. Sa panahon ngayon, bawal mag-inarte. Patay ka pag mag-inarte ka ng ano. <laughs> At tapos ang talbos natin, pampadagdag ng dugo. Lagyan ng kamatis. Sabay subo, ang dami.
Sarap. Ito kailangan ko. Kasi sa totoo lang, sobrang sakit yung injection na tinuturok ng asawa ko sa akin. Mangiyak-ngiyak ako. Hindi lang mangiyak-ngiyak, talagang umiiyak ako. <laughs> Ang sakit-sakit. Kahit sabihin mo na isang beses lang sa isang linggo yung injection ko, pero sobrang sakit talaga. Umiiyak ako, guys. Talagang sakit, ang sakit, sobrang sakit. Tapos pag pumasok na yung gamot sa, ano, sa loob ng balat, ang sakit. Ang hapdi. Ay, thank you Lord, busog na ako ah. Parang hindi ko maubos, guys. Okay lang, may aso naman ako kahit hindi ko maubos yung kanin ko. Hindi ko maubos ang kanin ko. Bigay ko na lang sa doggy ko. Ito na lang yung isda yung ubusin ko. Tapos talbos. Pampahaba ng buhay ni Wings. Dagdagan ng kamatis. Sawsaw. Sarap. Sana tumaas na yung hemoglobin ko sa next na check-up. <laughs> Talbos ulit.
May natin kasi wala akong saging. Baka mamaya matinik ako, mahirap na. Wala pa naman akong saging. So, tapos na kami kumain.
The battle begins.
Ayan. Kaubos ako ng dalawang isda. Tapos yung talbos ko, konti na lang yung tira. Ayoko na guys, busog na ako. Sarap ng sawsawan ko guys. <laughs> Sarap. Tapos yung kanin, may tira, bigay lang natin sa aso. So, bye-bye. Thank you, thank you for watching, guys. God bless us everyone. Bye.